So yun mga kalakwatsa, dito na yung order natin. Ang tinu-om na manok, native na manok. Ito yung tinu-om dito na specialty sa Iloilo. Parang tinulang manok siya tapos nakabalot sa dahon ng saging. Titikman natin kung pasok na panlasa natin. Kaya samahan nyo kami. Tara! At saka syempre hindi mawala yung native na manok. Adobo naman to. Ano siya, uh, wala siyang soy sauce, so hindi siya maitim katulad ko.
Ayan na naman yung bubot, agay. <laughs>
<laughs> Ano siya, medyo maputi. Sana all maputi.
May ice kayo ga?
Parang budhi ng minahal mo, maputi. Bandang huli. <laughs> Hindi mo nakita.
Eh, eto.
So parang ano siya, uh, adobong puti. Titikman din natin to. Magandang buhay mga kalakwatsa. Kamusta kayo? At ito nga pala ang first night natin dito sa Iloilo. Samahan nyo kami at kakain kami ngayon dito sa Jeras Restaurant. Titingnan natin kung ano yung mga pagkain nila na mga lokal na pwede natin i-review dito. Kaya samahan nyo kami. Tara!
Ito nga mga kalakwatsa, ipapakita ko pala sa inyo ang mga display pagkain nila dito. Meron sila mga adobong kambing at saka native na adobong manok sa puti. At dahil nga lutong bahay, siguradong maalala mo yung taong nasa iyo ay nakipaghiwalay, charis. <laughs> At ito nga mga kalakwatsa, pakitandaan ang restaurant na aming kinainan. At kakaiba nga ang pangalan ng mga pagkain nila dito, katulad ditong tiil baboy with puso, sana all may tiil. <laughs>
So yun mga kalakwatsa, dito na yung order natin. Ang tinu-om na manok. Native na manok. Ito yung tinu-om dito na specialty sa Iloilo. Parang tinulang manok siya tapos nakabalot sa dahon ng saging. Titikman natin kung pasok na panlasa natin. Kaya samahan nyo kami. Tara! At saka syempre hindi mawala yung native na manok. Adobo naman to. Ano siya, uh, wala siyang soy sauce, so hindi siya maitim katulad ko.
Ayan na naman yung bubot, agay. <laughs>
<laughs> Ano siya, medyo maputi. Sana all maputi.
May ice kayo ga?
Parang budhi ng minahal mo, maputi. Bandang huli. <laughs> Hindi mo nakita.
Eh, eto.
So parang ano siya, uh, adobong puti. Titikman din natin to. At syempre pag dito ka sa Western Visayas, dapat huwag mo palagpasin kumain ng adobong pusit. Yan. Lalo pagka, ano, pagka bago kang toothbrush, ito ang pinakamasarap sa lahat. Tara mga kalakwatsa, kain tayo. Siyempre bago tayo sumubo, magbigay muna tayo ng pasalamat sa taas. Ayun.
Yes.
Unang gabi, unang subo dito sa probinsya ng Iloilo. Kaya shout out sa mga ano, sa lahat ng mga Ilonggo at sa Ilongga. Unang subo para sa inyo. Gusto kong tikman tong adobong native na manok.
Adobo, native.
Tapos,
Sarap ba? Hatulan mo na, K L. Hatulan mo.
masarap siya.
Ang?
Yung adobong puti. Masarap yung ano, native na manok na adobo na walang soy sauce.
Walang soy sauce?
Masarap.
Ay, wala siyang soy sauce?
So yung lasa niya, natural na natural. Um, suka, saka yung lasa ng asin, at saka umami, nag-balance.
Kain ka natin.
Tapos nagmamantika siya, masarap.
Ito parang
Masarap siya. Alam mo yung, alam mo yung natural yung ano, natural yung lasa.
Never ako nakatikim Ngayon ako nakakain ng ano, adobo na walang toyo.
Yung tinom. Yung tinom, subukan natin.
Mabango. Am amoy ano siya,
Yung lasa niya, amoy ano, dahon ng saging, lasang dahon ng saging.
dahon. Parang pinakuluan na ano, dahon ng saging.
Nalalasahan ko yung lasa.
Ng saging.
Yung lola ko dati, gumagawa ng suman.
Oo.
Tapos yung tubig nun, ininom ko. Hinihigop ko, parang ganon.
Masarap siguro ito may patis. Ay.
May aroma siya. Pero,
Yung chicken ah.
masarap, may aroma, may aftertaste yung dahon ng saging.
Masarap yung dahon ng saging saka chicken.
Parang ano, parang yung tinula. So wala siya pinagkaiba doon sa ano, sa tinulang manok. Lalo pagka Tagalog or native na manok yung lasa. May aftertaste lang siya nung dahon ng saging.
Dahon.
Sarap siya po.
Pusit masarap.
Ah, may kamatis. Kaya pala may ano. So may kamatis pala siya.
Asim asim.
Kaya may nalalasahan akong ano, aftertaste nung may konting asim na parang tinulang isda. Kasi may kamatis. Pero masarap siya. Tapos lalo na nag, ano, nag-balance yung aftertaste ng lasa, yung aroma. Additional flavor ng uh, lemongrass or tanglad. Mas lalo siyang nag-balance doon. Ano, honest review sa tinuom. Kung sa akin ha, may hinahanap ako sa kanyang, alam mo yung saltiness, yung medyo alat mag-balance, yung tamang, yung tama yung alat, at saka yung uh, umami flavor.
Wala.
So saan yung umami flavor? So ibig sabihin, mas, mas para mas masarap siya pagka yung sabaw ng manok, uh, hindi siya ganito, na parang tubig lang. Yung parang alam mo yung tinola na parang nagmamantika dahil doon sa uh, taba ng manok. Yun ang hinahanap ko sa kanya.
Pero yan parang, parang nilaga lang yan.
Oo. So ito siya yung sabaw niya, parang as inilaga. Kaya parang ano. Actually parang gusto ko siyang ilabas doon sa Chef R. Abangan nyo, maglalabas ako ng tinom.
Ayan pala.
Native na manok. I-upgrade ko ang ano nito, ang
Wala.
pagluto. Yung lasa, i-try kong i-innovate. Abangan nyo sa Chef R. Siyempre ito kasi titikman natin kung ano yung lambot.
Gusto ko siya.
At kung anong klaseng pusit to. Tingin ko yung pusit na to ay squid. <laughs> Titikman natin.
Sarap siya, kaibigan.
So yung pusit na to, pusit lumot.
Nagustuhan ko siya.
Pusit lumot.
Very good. I like it. At least may lasa, no?
Masarap yung lasa na pusit. Lutong bahay.
Kailan nakain ko yung ngipin.
Lutong pangit. <laughs>
So ito, hindi siya natanggalan ng ngipin. Pero masarap. Actually, itong ngipin na to, kinakain ko naman talaga to.
Ah, pero matigas, di ba?
Kung ano lang siya, yan. So ito yung mukha ng ngipin na pusit. Medyo maitim na parang ganun. So okay lang naman, wala naman problema yun kasi hindi naman ano, hindi naman nakakasira ng ano yun.
Hindi nakakalasa.
Yung lasa ng pusit, ano, talagang lutong bahay. Kung sanay ka kumain ng pusit sa restaurant, pag makatikim ka ng luto na to, hindi siya nakakasawa kasi lutong bahay. Magkaiba kasi lasa nun. So, okay siya, masarap siya.
Gusto ko kumain kanin. More.
So yun mga kalakwatsa, kakain muna ako kaya maraming salamat sa panonood nyo. So yun mga kalakwatsa, tapos na kami kumain. At ito nga nangyari sa mga in-order namin.
Naubos din. Kahit paano, inubos na Huh?
Nabutas yung ano, nabutas yung mga plato.
Dahon.
Buo pa yung dahon, pero parang hindi naman tumatagas, pero nawala yung sabaw.
Gusto ko lang, gusto mo to. Alin? Yung dessert.
Sarap ng pagkain dito.
Parang gusto ko na ano.
Kaya pag mapagawi kayo or makapaglakwatsa kayo dito sa Iloilo,
Ayun, tira-tira.
pumunta lang kayo dito, Giras Tinu-om Restaurant. Malapit lang dito sa airport ng Iloilo mismo. Mga nasa ano, mga nasa four hundred to five hundred meters lang siya from airport ng Iloilo. Tandaan nyo, Giras Tinu-om and Restaurant.
Yan.
So yun mga kalakwatsa, abangan nyo ang susunod namin na food review kung anong pagkain ang isusunod namin. Maraming salamat sa panonood at syempre sa walang sawang pagsuporta.
Tatayo ka rin naman dyan.
Thank you!